Eto mga karilis, patay tayo nito kay misis. Ayan, kaka-engage ko, kaka-engage ko, kaka-reels, ayan.
Ang lakas mo! Nice! Taas mo.
Mga katipa, patay tayo kay misis.
Taas mo ng score.
Sunog ang ating sinaing. Ay, ayan o, sunog ang sinaing. Patay tayo niya, no?
B?
Nagbilin sa akin ito ni misis.
Yellow?
Ayan.
Yellow.
Kaka-reels, kaka-engage. Ayan, mga ka-reels, mga katipa, sunog ang sinaing.
Ay, okay lang pala ito makakatigan.
Umangi. Kala ko sa kapitbahay yung sinaing. Yun nga pala naalala ko. Patay tayo nito.
Ay, change my kill?
Anong gagawin natin ito? Outside di ko lang muna naman tayo nito. Sunog ang sinaing, oh. Patay! Si Katipa. Ayan, oh, mga ka-reels, sunog. Ayan. Reels pa more.
It is guided. Hindi pala.
Ayan. Patay tayo nito, mga katipa, mga ka-reels. Wala pa si misis. Malamang ito'y pakakain sa akin. <laughs> Tulungan niyo ako. Patay. Okay.
Wait.
Hindi tayo maangiti ngayon.
Dito, push tayo showers, tas ano,
Hintayin natin ang pagdating niya. Thank you for watching.
push tayo showers.
Patay. Sunog ang sinaing.
Gagarden ba?